Alam mo, may kwento ako para sa'yo ngayon. Isang simpleng kwento lang pero baka, baka ito mismo yung kwentong kailangan mong marinig sa mga oras na to. Itong kwento ni Putot, isang aral tungkol sa pagtanggap sa sarili.
Pero bago yan, may tanong muna ako sa'yo at gusto kong maging honest ka sa sarili mo saglit, okay? Kailan yung huling beses na humarap ka sa salamin o di kaya tiningnan mo lang yung takbo ng buhay mo at naramdaman mo na parang may kulang? Alam mo yun? Yung pakiramdam na may isang parte sa'yo na sana, sana iba na lang.
So pakinggan natin mabuti tong kwento ni Putot kasi habang sinusundan natin siya sa kanyang paglalakbay, baka mamaya magulat ka na lang na ang kwento niya, e kwento mo rin pala.
Okay? Game, simulan na natin. Tara, kilalanin natin kung sino ba tong bida natin at ano ba tong isang maliit na bagay na nagpapahirap ng sobra sa kanya. So, ito si Putot. Isa siyang aso at araw-araw may mabigat siyang pasan-pasan. Yung kahihiyan niya sa sarili niyang buntot. Kasi mas maikli pa raw to sa isang palito ng posporo. Isipin mo yon, isang napakaliit na detalye, pero para sa kanya, yun na ang buong pagkatao niya. Yun na ang nagdi-define sa kanya. At dahil sa hiya na yan, may isang damdamin na nagsimulang lumaki sa puso niya, inggit. Sa bawat buntot na maknak kinakita niyang mas mahaba, mas maganda, lalong lumalalim yung lungkot niya. At dito, dito talaga nagsisimula ang problema.
Sige, silipin natin yung mundo ni Putot. Tignan natin kung paano siya unti-unting kinakain ng pagko-compare. At aminin natin, dito tayo madalas nadadali, di ba? Kapag yung nakikita natin sa iba, yun na yung ginagawa nating standard para sa sarili natin.
Halimbawa, nakakita siya ng loro. Ang ganda, ang kulay. Tapos yung buntot, parang isang napakagandang pluma. Isang palamuti. Samantalang yung sa kanya, ayun, pilit niyang tinatago sa sobrang hiya. Tapos, may dumaang pusa. Yung buntot, taas noo pang winawagayway, parang dangal ng amo niya. Imagine, yun daw yung simbolo ng ganda at pride. Si Putot naman, lalong napayuko. Mas lalong lumiit ang tingin sa sarili.
Nakatanaw siya sa kabayo sa bukid, napaisip siya, wow, kahit buntot ng kabayo, may purpose. Parang brush, pantaboy ng mga langgaw. Tapos, syempre, titingin siya sa sarili niya at iisipin, eh yung sakin, anong silbi? Wala.
At ito pa, grabe, yung buntot ng unggoy. Perfect na tool, pwedeng gamiting pangsabit sa mga sanga. Sobrang functional, sobrang galing. At sa bawat pagkukumparang ginagawa niya, parang lalo siyang lumiliit at lumiliit at lumiliit sa sarili niyang mga mata.
At hindi pa tapos ha, marami pa. Yung buntot ng baka, pamaypay. Yung sa kalabaw, parang latigo. Kahit yung paikot-ikot na buntot ng baboy, cute tingnan sa mga party. So para kay Putot, para bang yung buong mundo puno ng mga perpektong buntot. Maliban sa isa, yung sa kanya. Pero alam mo, sa gitna ng lahat ng yan, sa gitna ng pag-iyak niya, may mangyari yan. May isang usapan na babago sa lahat. At manggagaling pa to sa isang nilalang na hinding-hindi niya aakalain.
So, imaginein mo, nakaupo si Putot sa ilalim ng puno, humihikbi. Tapos, biglang may narinig siyang isang maliit na boses. "Kaibigan, bakit ka umiiyak?" Pagtingin niya, isang maliit na bulate lang pala na gumagapang sa lupa.
Ayun, binuhos lahat ni Putot. "Ang malas-malas ko, ang ikli ng buntot ko," sabi niya sa bulate. Tapos dinugtungan pa niya, "Swerte mo, ang haba-haba ng buntot mo." Sa isip ni Putot, yung bulate na yun, yun ang perfect.
Pero may nangyaring kakaiba. Imbis na sumang-ayon yung bulate, bigla na lang, umiyak din ito. Siyempre, nagtaka si Putot. Ha? Bakit? Ano namang problema ng isang nilalang na perpekto't mahaba ang buntot, di ba?
At dito na nagsalita yung bulate. Sabi niya, "Ang problema mo, Putot, maikli ang buntot mo." Tapos niya, sabi niya, "Ang problema ko naman, ang buong katawan ko, buntot. Wala akong tenga, walang ilong, walang paa. Mas malas ako sa'yo." Grabe yun. Sa isang iglap, parang biglang tumahimik ang mundo ni Putot. Dahil sa sinabi ng munting bulate, biglang may nag-click sa isip niya. May isang aral na biglang naging malinaw. Isang katotohanan na andyan lang pala sa harap niya pero di niya makita-kita.
Narealize niya na hindi pala dapat ikahiya yung mga bagay na tingin nating kapansanan o kakulangan. Kasi hindi naman yun ang kompletong kwento. Hindi yun ang buong pagkatao natin.
At dito na pumasok yung pinaka-importanteng realization. Sabi niya sa sarili niya, "Maikli man ang buntot ko, buntot pa rin to. Part pa rin to sa akin. Baka nga hindi to tulad ng sa iba, pero akin to. At yun, sapat na pala yun."
So ngayon, ibalik natin sa'yo ang usapan. Ngayong narinig na natin yung kwento at aral ni Putot, anong gagawin natin dito? Paano natin to ia-apply sa buhay natin? Kasi lahat tayo, di ba, aminin man natin o hindi, meron tayong sari-sariling putot. May sarili tayong maikling buntot. Yung isang insecurity, yung isang bagay na tingin natin kapintasan, yung isang bagay na sana, sana na iba na lang.
Pero yun nga, ang paalala ng kwento, di ba, nasa pananaw lang yan lahat. Na baka yung bagay na sobra mong kinahihiya, hindi talaga siya kapintasan. Baka isa lang siyang particular na chapter, isang unique na parte ng kwento mo.
Kaya iiwan ko sa iyo tong tanong na to. Ano ba yung maikling buntot sa buhay mo? Isipin mo at pagkatapos, ito yung mas mahalagang tanong. Handa ka na bang yakapin yan at tanggapin bilang parte mo? Simula ngayon?